Pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay?
Viral ang video ng ginawang pagpapalayas ni Gov Edwin Hamor sa bandang Kamikazee na magpe-perform sana sa Sorsogon noong linggo ng gabi, October one. Maraming events ang naka-line up ngayong buwan para sa nasabing festival, kabilang na ang magaganap na grand opening sa October eight kung saan magpe-perform sina Vice Ganda, M C at Lassie, Zeus Collins, at ang grupong Six Part Invention. Noong linggo, October one, nakatakda sanang mag-perform ang bandang Kamikazee, Imago, at I Belong to the Zoo. Pero hindi na nga natuloy ang Kamikazee matapos magdesisyon si Gov Hamor na paalisin na sa kanilang lugar ang banda. Sa kumalat na video sa social media mapapanood ang gobernador na nagsorry sa kanyang mga kababayan na nasa venue na hindi na makakapag-perform ang Kamikazee, sa pangunguna ng vocalist nitong si Jay Contreras.
Pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga.
Aniya, pinaalis na niya ang banda at hindi na rin pinatuloy sa kanilang hotel sa Residencia del Hamor sa Casiguran, Sorsogon.
Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon.
Sa airport na raw magpapaumaga ang mga ito para sa kanilang flight.
Pinipilit ko, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero huwag ganon.
Sabi ni Gov Hamor, binastos daw ng banda ang mga taga-Sorsogon, sana naiintindihan nyo, hindi ko gusto to, kaso sinabi ko nga, may attitude, hindi na yan makakabalik sa Sorsogon, maniwala kayo sa akin.
Huwag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo. Nagkakaisa tayo. Si Vice Ganda, pasasayahin kayo.
Maraming banda, maraming banda na gustong magpasaya sa atin, pero kung ganun naman yung ugali, pasensyahan tayo.
At dadalhin ko rito si Sarah Geronimo. Okay?
Inuulit ko, bayad yun, kasi bago mag-perform sila dapat bayad, pero pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensiya, pinauwi ko na sa airport, dun sila magpaumaga.
Dahil ka ng suicide bomber. Ha? Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo, kasi bago mag-perform sila dapat yan.
Inuulit ko, hindi tayo pwedeng bastusin ang mga taga-Sorsogon, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero huwag ganon, huwag ganon na tayo'y babastusin, pahayag ng government official.
Pero, pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero huwag ganon.
Maririnig naman sa video ang palakpakan ng audience at nag-okay din sila sa sinabi ng gobernador na nag-announce pa ng, si Vice Ganda, pasasayahin kayo, at dadalhin ko rito si Sarah Geronimo.
Huwag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo.
Sa report naman ng twenty-four Oras, nagalit daw ang gobernador ng Sorsogon nang tumanggi umano ang kamikazee na magpa-picture sa kanilang tourist attraction na Thousands Light Roses na nauna na nilang natanguan sa organizers ng event.
Nagkakaisa tayo. Si Vice Ganda, pasasayahin kayo. At dadalhin ko rito si Sarah Geronimo. Okay? Sige lang.
May mga kumakalat namang balita na umoo daw sa organizer ng event ang manager ng banda na magpa-picture sa Thousand Lights Roses pero ang mismong vocalist nito na si Jay ay hindi umano pumayag.
Dahil ka ng suicide bomber. Ha? Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ang mga taga-Sorsogon.
Wala pang opisyal na pahayag ang banda.
Pwede?
Hanggang dito na lang po, ano ang masasabi nyo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.
Alam ko, gustong-gusto nyo marinig, pero sa YouTube na lang kayo. Kasi bago mag-perform sila, dapat yan. Pero pinauwi ko na, hindi ko na patitirahin yun sa residensya. Pinauwi ko na sa airport, doon sila mag-umaga. Okay? Inuulit ko, hindi tayo pwede bastusin ng mga taga-Sorsogon. Pinipilit ko, pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin. Okay? Okay? Nagkakaisa tayo. Nagkakaisa tayo. Si Vice Ganda, pasasayahin kayo. At dadalhin ko rito si Sarah Geronimo. Okay? Putang ina, kamikazee ka lang. Dahil ka ng suicide bomber. Ha? Inuulit ko, humihingi ako ng paumanhin. Hindi tayo pwede bastusin ang mga taga-Sorsogon. Pwede? Alam ko, gustong-gusto nyo marinig, pero sa YouTube na lang kaya. Balik natin, Imago.